Ayan guys, yung kanyang magiging mga unang workers. Ayan, meron na dito medyo nade-develop na oh. Meron na nakikita ang mata tsaka ulo dito. So ayan siya guys, kung makikita nyo eh, nire-arrange niya yung kanyang mga eggs, kanyang mga brood. Isang Messor angularis red-headed harvester ant.
Isang queen, tsaka isang worker na umiinom ng honey water.
Yan, itong isang to may kagat-kagat na larva. Ipapasok niya sa loob kasi may nakadiscover na ng chamber na madilim. So yan, ipinasok niya. At dito sila pumesto na malapit sa water tower dahil siguro mas mataas ang humidity dito kaya dyan nila pinesto yung mga, mga eggs tsaka dyan sila lumungga.
At dahil marami nag-request, mag-update tayo ng ating Queen Xolani Ant Colony. Pasensya na sa mga umaasa na lalago po itong ating ant colony dahil madidisappoint lang kayo <laughs> sa akin guys kasi deads na si Queen Xolani. Ayan siya guys, kawawa naman si Queen Xolani. Matigas na. Yung mga workers niya patay na rin syempre. Wala na silang queen eh. Tapos yung mga molds dito, yung mga seeds na na-harvest nila na inamag na. Nung dumating siya sa atin noon eh, mga February twenty twenty-three ata yun. Yan, isang napaka-healthy, napaka-maalagang ina sa kanyang mga itlog. Nagkaroon siya ng mga workers after ng isang buwan. Yan, kung makikita nyo guys, eh, may dalawa dito. Tapos mayroon pang nangingitim doon na malapit na maging worker. So nagtathrive yung colony. Ayos yung ating panimula. So kung makikita nyo guys, eh, umiinom pa sila dito ng honey water. Sarap na sarap yung mag-ina dito. Sinigurado kong madilim yung kanilang chamber at hindi sila naistorbo.
Ito na guys yung ating Xolani Ant Colony. Meron na siyang seven na workers. Meron tayo ditong ano, formicarium. Ililipat ko sila dito. Medyo risky kasi kapag ganito kaaga na ililipat niyo yung ant colony niyo sa isang formicarium, na-stressed out sila kasi masyadong malaking space. So, minsan namamatay yung colony, minsan di nag-grow yung colony, matagal mag-grow.
So yun na nga guys, aware na ako sa risk na mangyayari kapag nilipat ko ng masyadong maaga ang nagsisimula pa lang na ant colony sa isang formicarium, pero ginawa ko pa rin. At bakit ko nga ba tinuloy pa rin kahit alam ko na yung risk na mangyayari? Um, kasi guys, uh, that time uuwi ako sa Pilipinas kasi nga may pinagdadaanan yung family namin. So kailangan kong umuwi. Tapos yun, magulo yung isip ko. Kaya ayun, mali yung aking kalkulasyon. At yan ang nangyari. Namatay si Queen Xolani. Sorry sa mga umaasa na lalago pa itong ant colony na ito. Um, minsan talaga guys, kapag may pinagdadaanan kay yung judgment mo, mali. Mali ang judgment natin. Ngayon buksan. Baba ko lang cellphone guys. <laughs> Yan na siya. Labas natin.
Uy, nahati yung katawan niya. Walang labas guys. Linisan ko na lang ito mamaya sa labas. Hindi ko alam kung pwede pang gamitin tong formicarium na ito kasi may mga molds na. Pwedeng linisan, ibabad siguro sa tubig na masabon tapos patuyuin. Pero hindi ko alam kung mag-aalaga pa ako ng, ng ant. We'll see. Ano sa tingin nyo guys? Mag-aalaga pa ba ako? Try ko ulit. <laughs> Maganda pa man din tong formicarium ito guys kasi yung chamber eh may block yung per chamber eh. Hindi na basta-basta ma-access tong mga ibang chambers kasi may, may harang. So habang nagpaparami sila eh, ito muna yung mga na-access nila tapos yung outworld. So kapag marami na sila eh, bubuksan mo lang itong mga harang tapos ma-access na lang ibang chambers. Ganda sana guys, no? Kaso yun nga. So ayun ang update ni Queen Xolani Ant Colony. Sorry ulit sa mga sa mga fans ni Queen Xolani. Shoutout muna kay Nicolai, kay Christian, kay Boss Glenn, kay John Aaron, kay Ryan Apun, kay Patricia Micaela, uh, sino pa ba? <laughs> Kalimutan ko yung iba, sorry. At yun, maraming salamat guys. Pasensya na, I'm very very sorry. At yun guys, peace out.